Na-boost yung self-confidence ko dahil sa five habits na isi-share ko sa inyo. Pero bago ko simulan to, gusto ko munang magpasalamat sa inyo. Kasi five thousand followers na tayo combined sa lahat ng social media account natin, TikTok, YouTube, Facebook, and Instagram. In less than two months na ginagawa natin to. Hindi ko to magagawa ng ako lang. Sobrang laki ng part nyo dito at sa mga taong nakasuporta sa akin. Especially sa girlfriend ko. From the start, naniwala siya na makakaya ko. And sa editor ko na hindi lang basta nag-e-edit, nagsasuggest din ng effective na strategies. Thank you, bro. And of course, hindi ito lahat possible kung hindi dahil kay God. Kaya thank you, Lord. Yes po, para sa iba, maliit pa to. Pero para sa akin, sobrang laki na ng five K. Kaya guys, sumasaya ako kapag nababasa ko yung mga comments nyo. Mas magsisipag pa ako para sa inyo. Tara, balik na tayo sa topic. Alam ko na alam mo yung pakiramdam na gusto mo mag-start ng isang bagay like mag-vlog, mag-business, o magsalita sa harap ng maraming tao. Pero may boses sa loob ng utak mo na nagsasabing hindi mo kaya. Ganon din ako dati. Sobrang mahiyain, laging nagda-doubt sa sarili at walang tiwala. Pero paunti-unti, nagbago yung mindset ko dahil sa small habits na ginawa ko araw-araw. Sa video na to, isi-share ko yung five simple habits na nakatulong sa akin i-build yung self-confidence ko. Habit number one, talking to myself with respect. Every time na nagkakamali ako dati, grabe agad ako sa sarili ko. Dami kong negative na sinasabi. Ang bobo mo talaga, or buti pa siya, magaling. Pero nung natutunan kong maging aware sa self-talk ko, doon nagsimulang mag-improve yung self-confidence ko. Ngayon, every time na nagkakamali ako sa mga decisions na ginagawa ko, eto na yung sinasabi ko. Okay lang yan. Next time, magagawa mo na. At least, may natutunan ka at na-try mo. Hindi instant, pero over time, mas nagiging mabait ako sa sarili ko. At dahil doon, mas naging willing akong mag-try. Habit number two, showing up even when I'm not ready. Naghihintay tayo madalas ng perfect moment, pero habang naghihintay tayo, doon nawawala yung momentum. So, ginawa ko ng habit na mag-show up kahit hindi ako one hundred percent ready. May araw din na hindi ako confident magsalita sa harap ng camera, pero ginagawa ko pa rin. The more you show up, the more you train your brain na kaya mo. Habit number three, practicing good posture and eye contact. Good posture means straight back, shoulder relaxed, and chin up. Mukhang simple to pero malaki yung epekto. Nung sinimulan kong i-practice yung good posture, napansin ko na mas nagmumukha akong confident kahit hindi ko pa feel sa loob. And tinuruan ko na rin yung sarili kong tumingin sa mata nung kausap ko. Yes, maliit lang siya na adjustment pero may psychological effect siya. Kapag nakaayos yung katawan mo, pinapaalala mo sa sarili mong kaya mo. Habit number four, appreciate small wins. Dati, gusto ko agad ng big results. Sino ba namang may ayaw? Maraming likes, views, followers, et cetera.
Ang kaso, yung confidence, hindi nabubuo sa big leap. Sa small wins siya nabubuo na dapat araw-araw. Kahit small task pero tinatapos mo, it builds your identity. Sinasabi mo sa sarili mo na I'm the type of person who takes action. At doon nag-uumpisa yung totoong self-confidence. And last, habit number five, celebrating progress, not just results. Napansin mo ba minsan, kahit may nagawa ka na, parang feeling mo kulang pa rin? Ganyan ako dati. Hanggang sa natutunan ko to, mag-celebrate ng progress, hindi lang results. Halimbawa, hindi man mataas yung views ng videos mo, pero mas relaxed ka nang magsalita sa harap ng camera, that's progress. O kaya naman dati, one hour ka bago makapagsimula. Ngayon, fifteen minutes na lang. Progress yun. Malaking bagay yan sa long run. So ayun, di ko naman sinasabing sobrang taas na ng confidence ko ngayon. Pero dahil sa five habits na to, lumakas yung loob ko na magsalita at mag-share. Kung mahiyain ka rin tulad ko dati, subukan mo isa lang sa mga to for a week. And tignan mo kung ano yung magiging epekto. And that's it. Kung nagustuhan mo yung video na to, please like, comment, share, and don't forget subscribe. And good luck. Naniniwala akong kaya mo.